Good morning, mga kaseswang. Ngayong umaga po is bili po tayo ng itlog sa Pani-Pani kasi naubusan na tayo ng itlog, mga kaseswang. Running to 5 p.m. ng umaga. Wednesday. Then, maaga tayo nagising ngayon kasi ubos na kahapon yung itlog natin kasi kahapon busy po tayo, hindi tayo nakapamili na itlog, mga kaseswang. Yan, dito na tayo sa kanto. Pero tingnan natin kung bukas na ba yung Pandi-Pani Bake Shop ngayong umaga. Yan, dito na tayo sa kanto. Bukas na pala yung Pandi-Pani Bake Shop, mga kaseswang. Bukas na. Then, dito kasi tayo nagbili palagi ng itlog sa Pandi-Pani Bake Shop. Usually, bukas. Bukas na pa yung Pandi-Pani Bake Shop. Kung maka-skip kita na yung ating panot. Hello, good morning. Pabili ng itlog. Ngayong umaga kasi napakalinaw ng kanilang ilaw. Then mag-content po tayo ngayong umaga dito sa Pandi-Pani Bake Shop. Totally, dito po palagi ako nagbili ng itlog, mga kaseswang. Ito yung kanilang itlog, napakarami oh, ng kanilang itlog. So, ngayong umaga, isabay po natin dito yung mag-assist po sa atin si Madam Beautiful. Hello, Madam, good morning.
Hi. Good morning.
Dalawang tray lang ng itlog. Dalawang tray. Ito lang tray.
One side, 250 medyo.
Okay. 250. Yung tag 250 lang yung akin. Totally, mga kaseswang, yung ating mata medyo maano pa kasi bagong gising po tayo tapos nagpunas na ng tubig, di ba? Yung nag-assist sa atin maganda. Dalawang tray lang lang. Ngayon is, anak ko, nakalimutan ko pala magdala ng excess na pera. Bili sana tayo ng pandesal. Ay, naku, pero sige. Yung ating damit, butas pa, oh. Yung ating seko, butas, oh. Tapos, bili tayo ng pandesal na marami, mga kases. Ay, marami ng tinapay, oh. Totally, ang Pandi-Pani, matagal na siya dito sa aming probinsya na nagtitinda ng tinapay at grocery. Then yung babae dito na nag-assist na sa atin. Yung naka-ready na yung kanyang, yung itlog.
Then ngayong umaga, mga kaseswang, then mag-ano na pa talaga ako na mag-order na po tayo ng ano, cake. Pero matagal, hindi pa naman ano, kasi ba this coming Saturday, mga kaseswang, yung ano, yung birthday ng nanay ko. Ito yung nagustuhan ko, yung green, di ba? Tapos yung ating itlog is naka-ready na siya, di ba? Na ako ng bahay. Ito na, naka-ready na yung itlog. Bye lang ha. Good morning. Uwi na tayo sa bahay nating sira. Diba? Nakadala na tayo ng itlog this morning. Then, medyo lumabas na talaga yung ano, yung nag-anuhan na talaga yung ano, yung umaga, yung kulimlim or yung ano, nag-agawan na talaga sila ngayong umaga, di ba? Maya-maya is running to 5 AM na, mga kaseswang, si Baliling is bukas na. Tapos, this morning, totally is advance happy birthday to my momshi, di ba? This coming Saturday, mga kaseswang. Totally po is sa birthday ng nanay ko this coming Sunday, ay Saturday, sorry. Konti lang talaga yung handa, totally, mga kaseswang. Hanggat sa pagdating natin ng bahay, mag-content lang po muna tayo. Di ba? Tapos mag-edit po muna tayo, mga kaseswang. Tapos, alam niyo, mga kaseswang, I'm so happy this morning kasi, diba? Yes, already is 81 years old na yung nanay natin, mga kaseswang. Then isa ito sa, dito ako nagbili ng ano, ng aking mga materyales sa tindahan na yan. Tapos yung aso natin dyan, mga kaseswang. Hindi makita yung aso kasi makulimlim nga, di ba? Dito na tayo sa, malapit na tayo sa ano, sa bahay namin, mga kaseswang. Medyo maingay na yung aso. Si Doggy Doggy, maingay na siya. Oh, yun, maingay na yung aso ko, mga kaseswang. Maingay na yung aso ko. Pero ngayon po ay ano, magdilig na po tayo ng ano, kangkong. Magsilig na tayo ng kangkong. Para sa ano natin.
Tapos dito na tayo papasok. Dito tayo pasok. Nakapasok na ako dito sa aming residence. Tapos magpailaw na tayo na ano ng loob ng bahay. Kasi nakabili na tayo ng itlog, di ba? Ayan, pasok na tayo dito sa ating bahay, mga kaseswang. Then, dito na tayo. O, di ba? Pasok na tayo. Hala. Hello, Mamita. Good morning. Good morning. Oh. Dito. Oh. Ipasok na natin yung itlog, mga kaseswang. Oh. Oh. Pasok na natin yung itlog. May Mamita is sulog na yung, gising na yung ating nanay, oh. Gising na yung ating nanay, mga kaseswang. Mamita, advance happy birthday. Mamita. Ay, hindi nakinig. Yan. Keep watching, mga kaseswang.